Hello guys! Welcome to my channel! Ayan, kamusta po kayo? Lalo na sa aking mga subscriber at sa mga nanonood ng aking video. Ako po pala ay nandito sa America, okay? Ngayon, gusto ko i-share sa inyo yung aking pinapadala sa aking parents, sa aking mama, sa kanila pag magpapasko. Every time nagsisend ako ng box. Ngayon, magpapasko na naman, hindi pa nadating yung box na pinadala ko sa kanila. Ngayon, naka-ready na po yung ipapadala ko para sa Christmas. Ayan, pakita ko sa inyo. Hello, ayan na po yung box na i-ready ko papuntang Pinas. Ayan. Ito po ay lagi akong merong binibigay sa aking family sa Pinas. Ayan. May pagbibigyan ako niya. Ayan po yung mga nakalagay sa aking balikbayan box. Ayan. May mga damit sila, mga brand new. Ayan yung mga t-shirt. Ayan, may chocolate. Ayan po ang papadala ko sa aking mother. Yan, sa aking kapatid, sa family. Ayan. Eh, ako po ay always share my blessing to my family, my mom, everybody. Ayan. Ayan po yung isa sarado ko uling box. Kailangan po po yung ipadala by next month siguro para makaabot siya sa Christmas. Punong-puno po siya ng aking <laughs> gamit. Ayan. Di ba? Ako po ay always nag-give ng blessing sa aking family. Okay. Ito, papakita ko sa inyo yung isa kong box na maliit na ibibigay sa aking family din. Like a auntie. Ayan. Gusto ko silang share, i-share ang aking blessing sa kanila. Kaya, unti-unti ko silang bigyan. Alright? Okay. Ito po. Oh. Ito ko sa inyo. Yung nice kong box. Ayan. Ang ibibigay ko sa okay, family din. Ayan. Ayan po. Oh. Ready ko na siya. Malapit na siya mapuno. Kaya bibili ako ng cereal. Ayan.